Yo, sa mga idol, welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na kinakalap sa internet. Bago po natin simulan ang ating panonood, nais ko po muna pasalamatan at bigyan ng shoutout ang mga idol natin sina Idol Marvin Caranto, Idol Ferdinand Basilio ng Cebu. Maraming salamat po sa inyong panonood. Shoutout din sa Idol Chuking ng Davao. Maraming salamat din po sa panonood Idol Bryce Balangcod ng Baguio City. Idol Milbaldo, maraming salamat po sa panonood. Shoutout din sa Idol Junsunga. Shoutout din sa Idol Narciso Felix Sunap ng Cainta Rizal. Maraming salamat din po sa panonood Idol Juno Borbon, Idol Jari Itin, maraming salamat din po sa panonood. Shoutout din sa Idol Lloyd Kapuyan. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. <laughs> Pampawala ng takot. Malupit ah. <laughs> Umabot. Kumakain ka ng chips tapos narinig mo ito.
Welcome to Mobile Legends!
Relate masyado. Ay, siyempre malagkit eh. Pag gumawa ka sa phone. Nako, medyo masakit tirada eh. Nako.
Mm?
Mangga.
Oh no!
No, kawawa naman. <laughs> Kawawa naman yung sasakyan. Kasi dyan pa nagpark.
Ginagawa mo?
Ang mali pa yung pagka pagkakapark ah.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
<laughs> Mga sinadya na yun ah. Ah. <laughs> Loko-loko. Ah. Ang tama nga naman. Huwag sa legs. Umayos ka, kuya. <laughs> Iwas disgrasya. Sa tuwing iiwan ko aso ko. <laughs> Nakakalso yung uso eh. Ayaw niya magpaiwan.
Uy, uy, sana all.
Ah, gusto niya sumama. <laughs> Ah, ayaw niyang umalis ka. Balak ka sanang basahin pero taga-Samar.
Sige, subukan mo, ipapakulam kita.
Wala ka.
Real or fake?
Ah.
Hmm. Real.
Oh no! Asan yung fake niya sa'yo?
<laughs> Humugot pa.
Uy, niabot naman ang gikan sa Manila.
Anong sinasabi mo, tay?
Ah, lima ra gyud kakaadlaw sa Manila, di nakakasabot sa Bisaya.
Magtagalog ka nga, hindi kita maintindihan. Oh, ano yung dala mo, tay?
O basigo, tanawa ni. Kay basigo kakaila po dani.
Ano, ano ito?
Tanawa gani niya kay basigo kakaila na po dana.
Age, age! Ahak ang kasaga ka!
Kilala niya na, inilipit ba naman? Grabe naman. Limang araw lang sa Manila, di na marunong magbisaya.
Ay, sa kabila pala.
<laughs>
May dalawang nagiinom, lalaki, dalawang lalaki nagiinom. Ay, uwi na ako, lasing na ako. Eh, ganun ba, eh, solo na ako dito, tayo sabay na pa uwi. O sasabay na din, tayo na. Dalawang lasing, pagiri-giri, pagunto-gunto.
Hmm.
Biglang napatigil, sabi nung isa, aba, ito na pala ako sa bahay ko. Sabi naman nung isa, aba, hindi pa, hindi, bahay ko yan. Sabi naman isa, bahay, hindi, hindi, bagang alam ko, ah, bahay ko yan, tinan mo.
Nagagawan. Ah.
Nagtatalo.
Nagtatalo ba kung kaninong bahay yun, di sabi nung say, talo pa tayo. Tayo lumapit, tayo kumatok. Kasi nang paniniwala sa atin, tok yung isa. Pagbukas ay babae, ang umarap, sabi ng babae, oh, ngayon lang kayo.
Ah.
Eh, eh, lasing na naman na rin mag-ama.
Magkapam.
Iisang, iisang bahay pala, no?
Isang bahay lang pala.
Tuturuan pa, no?
Pareho lasing.
Grabe guys, puro gala lang ako ngayong bakasyon.
Hmm.
Gagala ako sa kwarto, gagala ako sa C R, gagala ako sa sala, gagala ako sa kusina. Tapos, kakain pa, o diba? Ang sarap pa ng pagkain, homemade. Tapos, unlimited sinihan.
Hmm.
Like, puro K-drama yung pinapanood. Tapos, papalit-palit pa ng damit. May popormahan lang saglit dito sa My Day ko o sa story ko. Tapos, kapag nag-react na yung target, di-delete na yung story. Ganun lang yung bakasyon ko. O, diba? Ang saya.
Simple lang. <laughs> Nakailang ulit kaya ito si ate? <laughs> Hmm. <laughs> Mukhang mahaba ka. Pudpud na yung tuhod niya. Aba. Ang galing yung pagkaka-edit nito ah. <laughs> Ala. Ana.
Nagboses babae. Lagot na.
Sorry, sorry.
May wala yan talaga.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
<laughs> Ah, loko-loko. Ah, kanta na sana eh. May ginulat pa.
We, nini wewe? Show haikuhusu hii babu.
Ba?
Eh, vipi?
Napakasabi naman. Ah, ang lambot.
God have mercy upon us. Sorry, sorry.
Ay, lala. Bilis na na. Ah. Nagalit si kuya. Pinasa na lalo. <laughs> Ang kalaban-laban. Grabe naman. Wala pinipili, ano? Lahat ng dadaan. Sige. <laughs> Sumama pa yung isa. Hmm. Pati yung sukat eh. Sinama din. <laughs>
Nay, Nay.
Ano?
Paano po? Paload po ng ano po, unli call and text po.
Ba, mukhang may transaksyon ka ngayon ah.
Ano po, Nay?
Mukhang may transaksyon ka ngayon.
Anong transaksyon, Nay?
Naku, alam ko na yan.
Hmm?
Para-paraan mo yan, ha?
Anong transaksyon, Nay? Papaload lang po eh.
Para-paraan mo yan. Alam ko na yan.
Hmm? Paload lang po ng fifty, unli call and text eh.
Oo, oh, alam ko na yan. Paraan mo yan.
Eh, di na ako magpapaload kung ganyan ka.
Paraan. Eh, bahala ka.
Bira ka naman, Nay, oh. Papaload lang eh.
Bahala ka.
Talo pa.
Papaload lang eh.
Paano makakabenta yan? Hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. At bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong suporta. Kita-kits po sa susunod na video. Mag-ingat po kayo.